Mula sa kasong kidnapping, inihahanda na ng mga abogado sa Department of Justice ang mga kasong murder at international humanitarian law patungkol sa missing sabungero case. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, sa ngayon ay nagsasagawa na ng evaluation ang mga abogado ng D O J.
And at the same time, uh, in conference din yung ating lawyers about the cases that are being evaluated for filing, from kidnapping to in- international humanitarian law. These are considered the probable, probable cases that we will be filing together with the murder and uh, other cases that uh, have to be filed against the perpetrators.
Samantala, sinabi rin ni Secretary Remulla na bukod sa whistleblower na si alias Totoy, ay may iba pang mga witness ang nakikipag-ugnayan sa kanila upang makipagtulungan sa kaso ng nawawalang mga sabongero.
I, I would suppose so. There are other people who are actively getting in touch with the D O J now who want to clear their names or who, want, who wish to cooperate. Tsaka yan ang sinasabi namin sa mga na-involved dito, mabuting maaga pa lang, magsalita na sila kasi mahahanap din namin yan, makikita din namin yan. In the long run, uh, it's, the case is going to haunt all of them. This is a long drawn-out case, and the earlier they come in, the better.
Bukod rito, natukoy na rin ng ahensya ang may-ari ng palaisdaan kung saan dinadala ang mga sabongero bago ito patayin.
Involved lang sa subcontracting ng disposition ng uh, persons to be killed. Buhay pa yung mga tao, dinadala sa kanila, doon na yata pinapatay ang mga karamihan dyan. Grabe to, grabe to. It's, ano, it's a very ghastly scene that we can imagine. That uh, some people are being targeted for execution and they're being turned over to some people. May mga kanya-kanyang kontrata.
Inaayos na rin ng D O J ang mga gagamitin gaya ng sonar equipment para sa gagawing exploratory dive sa Taal Lake kasama ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy at iba pang ahensya ng pamahalaan na nais tumulong sa paghahanap sa mga sabongero. Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.